Para sa balita, presyo ng isda at karne sa syudad nananatiling mataas, gulay may pagbaba. Ang detalye ng balita sa IFM News, hatid ni Idol Rayward Mata.
IFM News.
Yes, Idol Tina, nananatili pa rin sa mataas na presyo ang isda at karne dito sa Cauayan City Public Market. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga isda tulad ng tilapia na 160 pesos kada kilo, ang bangos na 200 pesos per kilo, samantalang ang hipon ay nasa 550 pesos kada kilo, depende sa laki. Sa pusit na 200 pesos per kilo at sa tahong na 120 pesos kada kilo. Wala ring pinagbago ang presyo ng itlog na naglalaro sa 180 pesos hanggang 300 pesos, depende rin sa laki. Patuloy pa rin sa dating presyo ng karne ng baboy na 280 pesos hanggang 300 pesos kada kilo. Ang karne ng manok na nasa 200 pesos kada kilo, pataas at sa karne ng baka na 380 pesos kada kilo. Mataas pa rin ang presyo ng sibuyas na 180 pesos kada kilo, 160 pesos kada kilo naman sa bawang at bumaba naman ang luya sa 100 pesos kada kilo. Bigla namang bumaba ang talong na nasa 50 pesos kada kilo, ang okra na 50 pesos kada kilo, sa ampalaya na 80 pesos per kilo at bumaba rin ang kamatis na 100 pesos kada kilo. Samantala, nasunod naman ng ilang mga rice retailers ang 41 pesos kada kilo sa regular rice at 45 pesos kada kilo sa well-milled rice. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa 98.5 IFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
IFM News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata. Mga Idol Catch More Balita, bisitahin din ang ating Facebook page, ang 98.5 iFM Cauayan, at ang ating website www.rmn.ph para sa iba pang mga balita.